Break, break, break. Ano nangyari? Time. Sige, tingnan natin. Depensa.
So, yan yung pangalan.
Break, break, break. Time. 1 minute pa lang. Skills, skills. Skills, gusto ko makita yung skills nyo. Sige, ano, na-body shot ka na naman. Sige, time. 1 minute pa. Kaya? 1 minute pa. Tingnan mo yung Alexander. Pagkatapos nyo, saka ko sabihin ng mali nyo. 10 seconds.
Five, four, three, two, one. Diyan kayo. Diyan kayo. Diyan. Alam nyo, masyado kayong gigil. Tingnan mo, wala kang naririnig ng boses ko. Ang kulang. Ikaw, Boxer 1, nagja-jab ka, hindi mo siya tinatansya. Sinasalo mo rin siya. Sinasalo mo yung suntok. Slip. Pag jab niya, abangan mo, saka ka mag-jab slip. Slip ka bago ka sumundot. Slip ka muna. Idaan mo sa gitna yung jab. Ikaw rin, Boxer 2. Ginagawa mo. Walang timing. At saka yung upper mo, nagbibitaw ka na malayo. Timing, timing. Yun. Gusto nyo ng sabayan. Late round, gusto nyo sabayan. Hindi pwede yun. Utakan nyo pa rin. Utakan nyo yung kalaban. Pagod ka sa hindi, in out, in out, in out, timing. At saka ikaw, huwag mo sabayan. Huwag mo sabayan ng jab to jab na nakatayo ka. Slip. Slip. Tingnan mo, slip, di ba? Pag jab niya, slip ka, saka mo sundutin ng jab. In step yung paa. Jab. Doon, pasok yon. Kaya pa?
Oo.
Tingnan natin. Depensa. Walang depensa. Maluwag yung depensa. At teknik yung gusto ko makita. Gumagalaw. Gumagalaw. Walang sabayan. Teknik. Sa dulo nagsabayan na kayo eh. Walang gustong tumakbo sa inyo eh. Di ba? Walang gustong tumakbo. Sabayan lang gusto nyo. Gusto ko kahit late round, teknik. Gugulangan yung isa. Okay? Good. Okay. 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 Time. Okay. 10 seconds. Go. Teknik kahit huling round. Wala akong nakikitang slip, ha. Sinasalo yung jab. Walang slip. Stop. Pagka ganon, takbo ka. Takbo. Lods, pagkakataon, bigyan mo ng power, power pag ganon. Pag hindi tumakbo, takbo ka. Takbo, pak, balik agad jab. Takbo. Hindi pwedeng babagal ka ng ganon, mabubugbog ka, Lods. Takbo, counter. Di ba? Pumuesto ka na magandang pagtakbo, tsaka abangan mo siya sa counter. May stop siya doon. Mawawala yung momentum na susuntok ng suntok ng marami. Good, isa pa. Kawawa kapag ganon. Huwag ka magpasuntok. Depensa, counter. Ikot, counter. Good. 2 minutes pa.
Oh, huwag sumasalo ka. Depensa. Ops. Diyos. Slip. Pag jinab ka, mag-slip ka. Step in, pasok. Lods. Alexander. Kuha ka ng timing. Pag-ikot, di ba, doon ka susuntok. Hayaan mo na siya sumutok ng sumutok, pagurin mo siya. Pero balikan mo. Balikan mo. Huwag ka lang takbo ng takbo na hindi ka susuntok. Hindi mo siya ma-stop. Kailangan mo siya ma-stop, kailangan jabin mo siya. Okay? Good. 1 minute. Last round.
Ano?
Wala pa, 1 minute pa. Pahinga pa yun. Josh, slip. Slip. Pag jab niya, sinasalo mo lang. Tapos ka-counter ka rin jab. Ka-counter ka, slip, saka ka mag-counter. Alexander, depensa. Takbo, takbo, takbo muna. Huwag ka sumabay. Okay? Paglapag na paa, saka susuntok. Good. 1 minute pa. Skills. Up, stop, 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 stop. Stop. Kulang sa depensa. Kulang sa depensa. Mainit kayo masyado. Okay lang yon, pero kulang sa depensa, Lods. Kulang sa depensa. Ano, kaya pa? Kaya pa? Isa pa? Depensa. Mabilis si ano, mag-corner. Depensa. Stop, stop, stop. Stop. Tukod. Depensa. Lugi ka sa speed. Lugi ka sa kanya. Takbo. Lakihin mo yung takbo. Galaw. Okay lang yun. Tama lang ginagawa mo, Boxer 1. Para ma-develop siya. Speed, speed, speed. Takbo, counter. Mabilis siya masyado sa'yo, di ba? Kung saan maluwag, doon ka lulusot. Tingnan mo. Okay. 1 minute pa. Jeffrey, mo. Taas kamay. Good. Slip, ano, Boxer 1. Huwag ka sumabay nga sabi. Skills!
Hindi ganyan straight. Boxer 1. Ba't ka napapasuntok ng ganyan? Di nyo ginagamit yung slip. Depensa, depensa, boxer 2. Malakas yung suntok ng boxer 1. Boxer 1, depensa, ano nangyari? Okay, halika dito. Kapag pagod ka na, yumakap ka dito, oh. Humawak sa bewang. Boxer 2. Pagka ganon, huwag mo kawaan yun. Ratratin mo. Pero okay na yun. Okay na yun. Huwag ka masanay na pagka bumigay, kakamayan mo. Bugbugin mo. Pagkakataon, huwag mo i-touch glove. Waswasan mo. Wala naman sinabing time eh. Di ba? Habit yun. Madadala mo yun, lods. Mindset. Kulang ng depensa. Mabilis boxer 2. Ay, boxer 1.
Nice game.
Okay, sige.